Sa mga hindi na-offend, salamat. Thank you. Cheers, cheers, cheers. Saya, saya, no? Sandali, nasa iniinom ko. Um, hindi, pasensya na. We, sinulat po namin yung kanta na yun. seventeen years old lang po kami ngayon. forty-eight na ako. Lahat kami dito, forty-eight. Maliban kay Darius, fifty, fifty-three, fifty-four. Wala pa, wala pa. Okay pa. Ay, sandali, pakilala ko muna yung, yung banda.
Chocolate!
Una-una, palakpakan po natin si Gabriel, si Gab. Salamat. For those who know,
We love you!
a year ago, Gab struggled with cancer.
Yes!
And kala talaga namin mawawala na siya. Pero nagtulong-tulong lahat. Lahat ng mga musikero, lahat ng tumulong. Now he's back, so thank you very, very much. Palakpakan natin. Yun, ngayon, kupal na siya ulit. <laughs> Love you. Love you. So syempre, ito naman si, si Paolo. Si, pa, si Bowie kasi hindi, nasa U S na siya eh. Pero minsan bumisita. Actually, nandito siya ngayon, nagja-jam siya with a few shows. Pero habang wala si Bowie, ang nagbe-bass muna para sa amin ay si Paolo from Moonstar eighty-eight. Palakpakan natin. Sila po yung kumanta ng, ang Moonstar ng kumanta ng Torete, Migraine, mga... Tapos nakakatuwa, no? Kasi kakatugtog niya sa parokya, alam nyo, tinanggal siya sa Moonstar eighty-eight. Palakpakan natin. Congratulations! Uh, at, at least tinanggal ka, no? Okay. At syempre si Dindin, palakpakan natin si Dindin. Drummer namin, na cute na cute. Si Dindin naman, kaklase ko yan, kaibigan ko siya mula six years old. Could you imagine? Nakakatawa kasi six years old pa lang, ganyan na siya kalaki. And uh, nakakatawa din kasi uh, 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 a few months ago, so, sorry, ang tanda na namin, no? Paano yung mga medical condition na. Si Dindin naman, nasa tour kami, nagkabuhol-buhol yung tiyan, inoperahan, after six weeks nakatugtog na siya ulit. So I guess this is mga second or third gig mo after the operation or so, ah, fourth gig. So palakpakan natin si Dindin, thank you very, very much. Nakakaawa lang kasi sa lagay na yan, nangayayat na siya. Pero, merienda ka muna doon. Kain ka muna. Ah, al- al- alam mo namang ayoko nagugutom ka. Doon ka muna, pin- pinagtimpla kita ng Milo doon. Ah, doon, kain ka muna doon. Okay lang yan, kain ka muna. Tapos syempre, si Darius, palakpakan natin. Kita mo naman ha, ang tanda-tanda na niyan, pero tumutugtog pa rin. Palakpakan natin kasi alam niyo po, kadalasan sa edad niya na yan, pagkatapos ng T V Patrol, tulog na yan. Pero kita mo hanggang ngayon, tumutugtog. Thank you very, very much. Uh, salamat, Darius. Nakapag-maintenance drugs ka ba? Okay. Maintenance drugs, hindi illegal drugs ha. Mamaya kakasama mo sa kami kasi kung ano-ano yung binibigay nila sa'yo. Okay.
Hindi, siyempre, kaibigan ko to, inaalagaan ko lang. Ito naman, itong bunso namin, si Andrew. Andrew, kaway-kaway ka naman. Si Andrew kasi, nung pandemic, hindi kami nagsasama-sama ng mga kabanda ko. Tapos si Andrew, editor siya ng mga videos namin ni Neri. Yung wholesome ha, um, editor ng mga ano, ng mga vlog, ng vlog. Wholesome nga eh. Wholesome nga eh. Siya yung nag-edit ng mga vlog namin. Tapos nalaman ko, marunong pala mag-gitara, marunong. So kami nag-jam palagi. Tapos nung nagkaroon na ng gigs, nung nagkasakit si Gab, siya muna yung nag-gitara para sa amin. So thank you very, very much, Andrew. Ah. Salamat. Thank you. Nakakatawa lang kasi nung gumaling na si Gab, nakabalik na si Gab, hindi namin alam kung paano tatanggalin. So hanggang ngayon, nandyan pa rin siya. Oh, sabi ko sa'yo eh. Pero kasi talented, pa magaling mag-keyboards, mag-arrange, mag-drums. At kumakanta pa nga yan eh. Kanta ka naman, para pakita mo yung silbi mo dito. Yung madali, yung mga piyesa natin ng pandemic, Coco Melon, ayun, Chuchu T V, lahat ng, lahat ng Perez nakarelate eh, no? Si Blippi. Hindi, yung, yung medyo madali, alam mo yung madali lang, South Border, ganyan. Yung mga kaya natin. Meron ka bang? Sir. Oh, meron, meron. Kala ko props lang eh. Sige nga.
Nagtatanong di raw maintindihan.
Magaling. Magaling, pero sorry. Hindi ako masyado na-impress kasi kaya din ng kabanda ko yun eh. Hindi mo ba kaya yun? Ka pinagmamalaki kita. Itayo mo yung bandera ng parokya. Ito ah, kita mo, kahit matanda na, alam niya yung pyesa na yan. Check. Oh, meron, may mic din. Sige, sige. Same song.
Nagtatanong ng isip, hindi raw maintindihan.
Para kang nakinig ng lumang plaka pero live, no? Para kang, alam mo yung feeling na ano, pagbukas mo ng baol, may alikabok na lumabas. Ganun ka old school eh. Pero ang ganda, smooth na smooth pa. Kumbaga, paggagawa ng, ng version si ano, si, uh, si Juan de la Cruz ng ganyang version, yun yung version mo. So, pero sandali ah, pahirapan natin si Darius. Yung tat- Pag naririnig ko yung mga nag-uusap dito ah. Si, ikaw ba yung nagsasalita? Naririnig ko sa, naririnig ko sa house eh. <laughs> Mag-uusap muna kami. Pahirapan natin si Darius, yung mga hindi niya kayang gawin. Sino ba yung sinisinger na ano, ayaw natin?